Nakahanap ka na ba, kabayan, ng isang kamangha-manghang negosyo na maaaring makapagpabago ng iyong buhay? Ako po si Raquel Carter, isang ina, asawa at nurse na naninirahan sa Western Australia. Ako po ay isang proud na digital business owner. Natagpuan ko po ang kamangha-manghang negosyong ito sa aking newsfeed last year. Ang dahilan ko po kung bakit ako sumali sa negosyo, dahil hindi ko alam kung paano ko ipagpapatuloy ang pagtulong sa aking pamilya kung ako ay maglilibot sa Australia at sa buong mundo. Nakita ko ang potensyal ng business na ito at naniwala ako na makakamit ko ang aking mga pangarap sa buhay. Bagamat wala po akong karanasan sa negosyo at hindi marunong sa teknolohiya, natuklasan ko ang isang epektibong sistema na sales funnel na angkop para sa mga walang karanasan o baguhan sa negosyo. Ibig sabihin po nito, hindi mo kailangan ng magbenta ng product directly. Nasaksihan ko na sa kahit isang ordinaryong taong mamamayan ay nagtagumpay sa business na ito. Sa ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang napakagandang balita na nakapagpabago ng aking buhay at libong-libong tao na po sa aming community. Kung interesado ka sa business na ito, magrehistro ka ng iyong pangalan at email address sa www.raqueldreambusiness.com upang mapanood ang aming walang bayad na 90 minutes workshop. Sana'y magkita-kita tayo sa loob. Magandang araw at pagpalain ka ng Panginoon.